Hello, good morning, good day today. Ang araw ngayon ay Huwebes, January 23. So, ang vlog natin for today ay magtitinula tayo ng, hindi, magsasabaw ng isda. So, meron po tayong isda dito na salmon. Sasabawan natin. Ayan na. So, masyadong mataba. Siyempre, meron tayong luya. Ito pala, luya. Yan, luya. Bawang, sibuyas. At saka, meron po tayong kamatis nandoon sa ref. At tayo. So, hihiwain natin ang luya. So, mas masarap madaming luya para hindi maano yung lansa ng isda. Yan. Lalagay na natin dito sa direkta tayo sa ano natin, pan natin or kaserola. So thank you, thank you sa mga nanonood ng aking mga videos. Kahit minsan lang tayo makapag-upload. Ano. So at siyempre, para may ano tayo ngayong araw, makapag-video. So, magsinabawan tayo ng isda. Ayan. Hilig ko rin may sabaw. Lalo kung isda. Ayan. So, last week puro karne. Nako po. Kaya ingat-ingat lang. So, malinis na ito. At hinanda ko lang para may ano tayo sa pag yan. So ayan. So ayan, meron tayong ginisang broccoli. Kaninang umaga ito niluto ng ate ng aking panganay. So at ngayon, actually ngayong oras na to is 9 o quarter to 10 ng umaga. So nag-iisa tayo rito at umalis ang mga bata.
Yan. So ito, pakukuluan natin ito. Pakukuluan muna natin na lagyan pa natin yan ng kamatis. Ayun no. Kakita tayo ng kamatis. At saka lalagyan na din natin ng ano, pitsay. Pitsay leaves. And then sili. Meron po tayong sili. Yan ah. Sili. Yeah! <laughs> Masarap ito, may pitsay. <sighs> Para nilalagyan ko rin ito ng ano eh, para may asim ng kunti. Gusto ko may asim. May asim pa. <laughs> May asim pa. Gusto ko may paasim na kunti. Yun. So tama na yung dalawang red. Ano to? Green chili. At saka lalagyan natin ito. Ha, di ba? Ay, dilaw na. Hindi. Ano? Nanonood ba kayo ng video ko ngayon? Hinahanapan ko ng baka may ano, may kalaban na. Kumulo na yung ano natin. Kumulo na oh. Ayan, kumukulo, kumukulo, kumukulo. Ayan, broccoli. Ginisang broccoli. Yan. Akala mo hilaw ha. Siyempre, sariwa. Ayan. At maya-maya, ilalagay na natin ito. So, stay tuned. Ayan. Nandiyan na yung fish natin. Yung salmon. At titimplahan na natin yan ng napakasarap. <laughs> So, dyan lang muna kayo at ako'y magtitimpla. Kasi hindi pa ako naglalagay ng ano eh. Hindi pa ako naglalagay ng asin. So, meron po tayo <laughs> advertisement. <laughs> Meron po tayong salt or asin, pink salt. So, iodized pink salt. <laughs> Advertisement. Ayan, nalagyan natin. So, maya-maya, Papakita ko sa inyo kung gaano kasarap. Ay, ipapakita or patitikman. <laughs> So, ang ilalagay ko, instead na yung Mama Sita's na sampalok, ay ang ilalagay ko ay green lemon. Ito siya. Mag-i-squeeze ako ng green lemon. Siguro enough na itong ano, isang ganito. Para may kunting asim. Kasi mas masarap yung may asim. So, itatry ko ito. Itong lemon na green. At ito ay galing pa sa Mountain Province. So, ayan. Ilalagay na natin. Oops, huwag kang lulunok. <laughs> Hindi pa luto. <laughs> Ayan oh, kumukulo na, kumukulo. Ayan, ilalagay na natin itong pitsay. Ayan, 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 ayan. Yes, yes, yes. Andiyan na ang pitsay. Masarap ito, masarap ito. Masarap ito, masarap ito. Ayan na. So, ilang minutes na lang at 2 minutes, ito ay luto na. So, thank you, thank you sa inyong panood. Napapalunok. <laughs> So, thank you, thank you. Hanggang dito na lang ang ating video. Sinigang na isda na ano ito? Salmon. <laughs> Ewan ko kung sinigang, kasi may maasim kaya sinigang. So, yun. Basta may sabaw. Thank you, thank you.